Hello, what up mga kapatid? Andito na naman ako sa gubat. Ayun, mangunguha na naman ako ng mga kahoy. Kasi may nag-order sa akin, ah, nagpakuha ng kahoy. Kaya ayan, ah, susuyod na naman tayo sa gubat para makapanguha ng kahoy. What up sa lahat? Magandang hapon. Hapon na ngayon mga kapatid eh. Eh, kanina pa sana ako pumunta dito mga alauna. Eh, nakatulog ako. Higa-higa ako sa ano, nakatulog man ako. Kaya saglit ako pumunta. Sayang eh, may nagpakuha. May, may nag-order. Medyo madilim na nga oh, ma, parang madilim, may ulan eh. Kaya bilisan natin. Tawid tayo dyan. Tayo maghanap. Oh. Kuya, ito. May mga diretso. Ang gusto kasi nila yung diretso na medyo maliliit. Ito oh. Mas maliit masyado. Dito sa taas. Ambon pa. Mukhang may ambon eh. Makakuha lang tayo ng mga kinse piraso. Ayos na. May nagdamo-damo dito. May nanguha na siguro ng kahoy. What up?
Suyod na naman tayo sa gubat para maka kanguha ng hanap buhay tayo. Ayan, maraming salamat mga kapatid. Hanggang dito na lang ang video ko kasi mayroon ako nakita. Ayan o. Oh. Ayan, puputulin ko na yan. At mamumutol na ako. Kasi bilisan natin. Kasi medyo hapon na. Maraming salamat. Thank you for watching. At uh, hingi uli ako ng suporta. Na hindi pa nakasubscribe, please subscribe at share sa aking channel. Maraming salamat po. Bye-bye.